Ang Filipino at wikang katutubo ay may malaking bahagi sa pagpapahayag ng ating identidad at kultura.
Hindi lamang ito kasangkapan sa komunikasyon,
kundi sa pagpapahayag ng opinyon, pananaw at komunikasyon.
Bilang pambansang wika, ang Filipino ang pangunahing gamit sa komunikasyon sa ating bansa at nagbibigay daan upang magkaintindihan ang mga tao mula sa iba't ibang rehiyon. Gayunpaman, mas komportable ang ilan na gamitin ang kanilang katutubong wika dahil mas malalim nitong naipapahayag ang kanilang damdamin.
Ang mga wikang katutubo naman ay mahalaga sa pagpapahayag ng kultura, kasaysayan, at tradisyon ng iba't ibang grupo sa Pilipinas. Dito nakatago ang mga kwento ng ating mga ninuno at buhay na tradisyon.
Sa makabagong panahon, laganap ang paggamit ng Filipino at katutubong wika sa social media para sa malayang pagpapahayag ng saloobin sa mga isyu ng lipunan, politika, at kultura. Sa ganitong paraan, ang mga wika ang nagsisilbing tulay sa pagkakaisa at pag-unawa ng bawat isa.
Ang Filipino at mga wikang katutubo ay parehong may mahalagang papel sa pagiging wika ng malayang pagpapahayag sa Pilipinas.
Habang ang Filipino ay nagsisilbing isang pambansang wika ng komunikasyon, ang mga katutubong wika naman ay nagpapatibay sa ating pagkakakilanlan at kasaysayan.
Alis. Sa gate, ah. Sa gate!